Ang dami ng chicken dito sa farm, guys, oh. Mga 25 lahat ang mga yan eh. Ay, 20, ay 30. Nandun yung iba. Kanina, nandito lahat sila. Baka kainin nila itong mga okra. May mga okra dito, oh. Kaya pinapaalis. Baka tuktukin nila itong mga tumutubong okra ni Mama. Yan, oh. Naglalabas na yung okra. Yan. Marami hanggang doon. Hanggang doon sa gilid itong okra. Ito ang parte ng mga okra. Doon naman yung parte ng mga talong. Saka pechay, malalaki na. Kalabasa doon. Kaya itong mga chicken nito, pwede rin dito pag malalaki na. Pero pag maliliit pa, hindi pa sila pwede. Baka ubusin nila itong mga tumutubong gulay. Pang tinolang chicken native. <laughs> Gulay yan dito sa area. Ito yung mini house na tinatambayan na pwedeng tulugan. O, nandyan ka pa, chicken. Nandun na yung mga kasama mo, chicken. Ah, punta na doon.